Share ko lang itong tungkol sa saksakan na may tatlong pin. Ayan, ganito rin ba yung saksakan ninyo? Karaniwan na pagka galing sa ibang bansa yung ating appliances, yung plug niya ay merong tatlong pin. So nag-iisip tayo, pwede kayang putulin itong nasa gitna para maisaksak natin sa ating outlet. Ayan, yung outlet kasi natin, halimbawa dito sa Pilipinas, meron lang dalawang butas. Kaya hindi natin pwedeng isaksak yan. Kasi nandito yung nasa pangatlo, yung bilog. So pwede kayang putulin ito? So ang gagawin natin, karaniwan, bumibili tayo ng ganitong adapter, hindi ba? So ang gagawin nitong adapter na ito, i-convert niya sa dalawang pin lang yung pinaka-plug niya. Kapag sinaksak natin ito, ayan, naging dalawa lang yung pin at pwede na natin isaksak doon sa ating outlet. Pero paano kung tatanggalin natin ito? Gagana pa rin kaya siya gaya ng dati? Ang sagot ay oo. Bakit? Kasi yung adapter na to, pag binuksan natin ito sa loob, wala namang connection yung nasa gitna. So may connection lang yung dalawang ito. Na pagka lumabas dito, itong dalawang pin lang ang may connection. So nawawala yung gitna. So ibig sabihin yung adapter na to, gumagamit lang tayo nito para maisaksak natin dun sa outlet natin. Kasi yung outlet natin dito sa Pilipinas ay dalawang butas lang. Meron kasing mga outlet na merong tatlong butas kagaya nito. So kapag itong ginamit natin, kahit na hindi na natin putulin to, maisasaksak natin siya. Yan. Pero ano ba yung use nito? Ang use nito, ito yung pinaka earth ground. Yan. Ito kasi yung isa dito live, tapos yung isa neutral. Yan, makikita natin kung minsan dito L, tapos N. Yan, kaya nang makikita natin kung napapansin nyo dito, may nakasulat na L, tapos N, live tsaka neutral. Tapos ito ground. Karaniwang symbol ng ground ay ganito. Yan, ito yung symbol ng ground. So ano ba talaga yung purpose nito? Ang purpose nito, ito talaga yung nakakonekta patungo dun sa lupa. Yan, so ground sa lupa. So karaniwan na, yung ground na yon, makikita natin minsan sa mga poste. Yan, merong nakasaksak na parang, o nakatusok na parang mahabang rod sa gilid ng poste. Tapos may wire na nakatap doon. Yun ang tinatawag na ground o earth ground na tinatawag. Yan. Doon nakakonekta itong nasa gitna na to.
Yan, so malinaw, ano, doon nakakonekta itong nasa gitna na ito. Pero dito sa ating bansa, sa Pilipinas, karaniwan na yung mga bahay ay wala namang ganitong ground. Kasi yung sa outlet natin, ilan ba yung butas ng ating outlet? Karaniwan dalawa, di ba? So ibig sabihin, yung nakakonektang wire dyan ay dalawa lang din. 1 tsaka 2. Live tsaka neutral. Dito kasi sa atin, halimbawa yung Meralco. Yung live, yun ang 220 volts. Yan, 220 volts yung isang live na wire. Tapos yung isang wire naman, ito yung nakalagay sa ground. Yan, ground tsaka 220 volts. Kaya tinatawag dito, line to ground. 220 volts yung isa, yung isa ground. So, dalawa lang, di ba, yung butas. So, kung gagamitan natin ito ng adapter, walang pinagkaiba kung puputulin mo lang din itong nasa gitna. Yan, kagaya nitong isang to. Yan, ang isang ito pinutol ko na. Yan, so, yung function nito at yung function na tinanggal mo yung nasa gitna ay pareho lang. Bakit? Kasi kapag gumamit tayo nito, wala rin naman connection yung nasa gitna. So, maliwanag po, ano? So, ibig sabihin, kahit wala to, pwede nating gamitin, puputulin lang natin yung ating pinaka-plug, yung nasa gitna o yung pangatlo na pin. Wala naman po magiging problema. Ang totoo, magkakaproblema pa tayo dito eh. Kasi magkakaroon sila ng connection ulit dito sa loob. Minsan kasi lalo na kapag hindi magandang klase yung nabili nating adapter, naglulus pa yan dun sa loob. Minsan umiinit ito, nalulusaw. Kaya mas maganda pa na ito nakadirekta dun sa ating outlet. Yan. So, paano ba magagamit itong pangatlong pin na ito sa outlet natin? Kung yung bahay natin, tulad nito, meron siyang tatlong butas yung mga outlet. Pero titignan natin sa loob, dapat merong tatlong wire din. Yan, karaniwang wire nung nasa gitna ay kulay green, yung pinaka-ground. Tapos ito line, tapos yung isa neutral.
Yan. So, kung ang outlet natin sa bahay, yung linya natin ay tatlo, huwag natin aalisin yung nasa gitna na to. Kasi may pakinabang ito. Ibig sabihin, nakakonekta ito sa earth ground. Yan, may pakinabang siya. Pero kung ang ating saksakan sa bahay ay dalawa lang yung butas at sa loob ay dalawa din ang wire, kahit tanggalin natin ito, walang magiging problema. Yan. Kaysa gumamit tayo nito, pwedeng putulin na lang natin ito para, kagaya nito, para may saksak natin siya ng direkta sa outlet. Iwas pa yung loose connection dahil dito sa adapter. Yan. So malinaw ano, kung tatlo yung butas ng outlet natin sa bahay at merong tatlong wire sa loob nito, ibig sabihin gumagana yung earth ground o yung pangatlo, pwedeng gumana to. Pero kung yung bahay natin ay dalawa lang yung butas ng outlet at dalawa lang din yung wire sa loob, hindi gagana ito kahit gamitan natin ng adapter. Kasi yung adapter, ang ginagawa lang nito ay para maging dalawa lang yung pinaka-pin nung plug para may saksak natin dun sa dalawang butas na outlet. Yan. So sana nakatulong itong video na ito para maging malinaw na okay lang na tanggalin itong yung pangatlong pin sa plug na kuminsan yung mga appliances na galing ibang bansa. Sa ibang bansa kasi karaniwan talaga tatlo yung butas ng kanilang outlet. So dito sa Pilipinas, dalawa lang, kaya okay lang na tanggalin yung nasa gitna na pin ng plug, yung pangatlo. Yan, para may saksak natin siya ng direkta dun sa ating outlet.